Hello mga kapatid, magandang araw po at kumusta po kayo? At ang pag-ibig at kapayapaan ni Kristo ay maghari nawa sa isipan at puso natin. So, <laughs> ating munang komentaryuhan itong uh, uh, sinisend natin, no? At mas mabuti na komentaryuhan natin ito batay sa ano, sa batay po sa uh, batay po sa aral ng simbahan. <clears throat> So, greetings na Gloria Umak Bukar. Okay. So, atin munang uh, tatalakayin ito mga kapatid. Pero good morning, good morning po. At kumusta po kayo? Sana po nasa mabuting kalagayan po kayo. Yang Geroche, Yupiga, Brenda Formalijo, si Gloria Omar, Umak Bukar. No. So, ito po yung tingnan natin yung kanyang uh, yung video niya. Mm, dahil may mga ano eh, may mga music itong video niya. Mm-mm.
Help the Philippines, please. Oh. The Lord says there is worst disaster coming to the Philippines. By the end of this ending of this October, November and December, God says worst disasters are coming to the Philippines. I saw tsunamis coming to the Philippines. I saw typhoon coming to the Philippines. From now on, moving forward, the Philippines should watch out.
Mm.
Philippines.
So, unang-una, ito si Pastor Perez Indy. Uh, ang kahulugan pala ng Indy, Nazarene, nakalimot ako sa D, no? Nazarene, um, search natin itong kapatid natin. At bibigyan natin ng tunay na komentary base sa aral ng at salita ng Diyos din, hindi yung sarili natin, no? Dahil kung sarili lang natin basihan, no, parang ano lang, uh, natural lang lahat na opinion natin, okay? So, itong kapatid natin ay may psychic ability, no? Oh, pero hindi naman ito hula mga kapatid, natural lang talaga na may bagyo. Oh, every taon, may, may taon ba na walang bagyo mga kapatid dito sa Pilipinas?
Uh, every year, may bagyo talaga. No? Hindi totoo na, hindi na yan prediction. Natural occurrence po yan sa Pilipinas na may earthquake. Meron bang taon sa Pilipinas na walang earthquake? Meron bang taon sa Pilipinas na walang bagyo, walang baha? Hmm.
Philippines. Lord, help.
Pero na-intensify po ito dahil sa abuse sa, sa mga sa natural resources natin. Okay? So ito po yung uh, kung meron siyang kapangyarihan sa paghula, delikado po yan, no? Either charism or ano yan, psychic. Mm, psychic power, mga kapatid. So dito tayo sa mm, yung mga santo, mga kapatid, charism po yun. At yung mga uh, connected sa mga occult practitioners, then marami sa atin, connected po tayo sa occult. Kaya sa mga ninuno naman natin, mm, okay, punta muna tayo sa ano sa church fathers natin about supernatural knowledge. Mm. Punta tayo ni mas <laughs> ito yung kagandahan ng simbahan, may church fathers tayo eh. Uh, yung mga church fathers natin, sa mga hindi nakakaalam, sino yung mga church fathers natin? Sila po yung mga uh, disipulo ng mga apostol. Mm, mga disipulo ng mga apostol. Sila yung nakaunawa. Doble yung unawa nila. No? Doble yung unawa nila sa teaching ng simbahan. Dahil sila yung mm, pinapasahan, deposit of faith. Nandun sa mga church fathers eh. Anong sabi ni Saint Irenaeus of Lyons sa taong one hundred thirty? Ang tagal na po nito. Mm. Some indeed do certainly and truly drive out de- devils. Others have for knowledge of things to come. They see vision and utter prophetic expressions. No? Some indeed do certainly and truly drive out devils. No? Uh, dito, si Saint Irenaeus, mga kapatid, may spiritual gifts talaga yon. Tinatawag yung charism. Still active in early church, prophecy, healing, discernment, but he distinguishes this from pagan divination or magic. And for him, true seeing or knowing the future comes from the Holy Spirit, not from innate psychic power or manipulation. No. So, mayroong tinatawag po ito ng simbahan charism, ng mga banal, ng mga santo. Matatanggap lang ito kapag you are in a state of grace. No? You receive the sacraments, your life is very, uh, you, your life is equivalent to Padre Pio, your holiness is equivalent to Padre Pio, Mother Teresa, ganon. Pero namumuhay tayo na hindi na naayon sa grasya, hindi po yun charism. It is psychic power or manipulation. It is not from God. It is from the evil one. Yung Pinoprophesy niya calamity na may lindol. Eh, sabi niya, at the end of October and the end of November. First week yun sa November eh. November three yung calamity. Hindi niya nahulaan. Mm. At the end of October, at the end of November. First week yun sa November, yung ano, bagyong Uwan. Mm. Tingnan nyo, it is just a mere prediction or speculation, mga kapatid. Hindi talaga yun hula. Natural occurrence po. Mm. Yung bagyo natin, marami sa bagyo, October, November, December. Mm. <laughs> Uh, hindi yun hula. No. Ah, granting na hula yon. No? Granting na hula yon. Sabi ni Origen of Alexandria uh, sa taong one hundred eighty-four, the demons, through their long experience of earthly things, ano? Uh, nauna pa yung demonyo <clears throat> sa atin, no? So sabi ni Origen, the demons, through their long experience of earthly things, often predict what will happen. Mm. Dahil alam na nila yung natural occurrence. Mm. <laughs> Dahil grabe na yung experience ng demonyo, i-compare sa experience natin. Mm. So, often predict what will happen. So, yung mga tao na inspired by demons, they can predict mm, not by divine power, but by conjecture, speculation, as doctors can foretell the course of a disease. Against Celsus, no? Ito yung sulat niya against Celsus, Origen of Alexandria. Dahil matagal na yung demonyo sa mundong ito, nauna pa sa atin, <laughs> so he can create conjecture. Katulad ng doktor, no? Ito, yung sakit mo kapag hindi ka titigil sa pag-inom, lalala ito. Katulad yan, yan. Mm. Dahil sa experience ng mga doktor, sa karamdaman mo, may specialization yung mga doktor, mga kapatid. At sa specialization ng mga doktor, mga kapatid, doon, mm, makikita na nila, ma-predict na nila. Mm. So, Origen sharply distinguishes divine prophecy from demonic prediction, so-called psychic ability. Ito yung mga kapangyarihan ng mga albularyo. Revelation, dreams, or omens from pagan sources were, for him, deceptive imitations of the true gifts of the Spirit. So makatanggap lang tayo ng true gifts of the Holy Spirit kung we live in grace. Mm. Katulad ni Padre Pio, katulad ni Saint John Marie Vianney, katulad ni Mother Teresa, katulad ng mga great mystic ng simbahan, mga kapatid.
Okay. So, ang ganda ng sabi ni Origen, ha? Hindi po yan personal na opinion ni Father Darwin. Punta naman tayo ni Saint John Chrysostom. The devil also foretells things future. Mm. Not because he foresees them, but because he conjectures them from present causes. Dahil alam niya niya yung oh, malapit na ito gagalaw ng itong uh, fault line. Mm, malapit na ito. So, yung mga psychic, mga mga hula, bibigyan nila ng ano, uh, pagbulong. Mm. At marami akong pasyente, mga kapatid, na may bubulong sa kanila. At maging totoo yung binubulong nila. Ba- bakit? Alam niya eh. Yung mga present causes. Alam niya din na malapit ka na mamatay. Bakit? Sa karamdaman mo, alam niya yung mga cells mo. Mm. Na hindi na ito tatagal ang isang buwan. Mm. Eh, alam niya eh. Mm. Mas intelligent pa siya sa atin. Alam niya yung mga organs natin, yung failure ng organs natin, titingnan lang niya. Alam na niya yan. No? And then ma-amaze naman tayo. Hindi by natural reason, but preternatural reason, meron silang kapangyarihan beyond us. Yan po yung homily niya in First Corinthians chapter twelve, Saint Chrysostom. So dito mga kapatid, Saint John Chrysostom acknowledges that some people may appear to have psychic insight, katulad ni Pastor Perez, hindi. Hmm. May appear to have psychic insight, but he warns that this is not supernatural knowledge from God. It's often, it's often ha, ang ginagamit niya dito, it's often demonic illusion or human intuition. Hmm, human intuition lang. Pwede naman, sasabihin ni Father Darwin, ngayong susunod na, uh, na buwan, meron naman bagyo. Meron naman talaga bagyo na darating. At merong babaha. Babaha naman talaga. Kahit walang bagyo. Ang Pilipinas, babaha talaga kapag may ulan. Natural occurrence na po yan. Kapag high tide ang dagat, and then may uh, grabe na ulan uh, sa sa bundok at pagsalubong yan, hindi may baha. Natural occurrence yan. Hmm. Kahit walang bagyo, magbabaha talaga. Hmm. Hindi yan prediction. It is a human intuition or, sabi niya, often intuition, human intuition, or demonic illusion. Hmm. Dahil ang mga demonyo, alam nila eh, yung galaw sa loob ng mga fault natin, yung mga na-trace ng mga scientists, yung mga fault mm, sa lindol. Mm. Sabi naman ni Saint, dito naman tayo ni Saint Augustine of Hippo, the demons are not prophets. They're only shrewd observers. <laughs> Maro nga mga <laughs> matalino na mga observers. They cannot know the future except by signs which they have learned from experience. So, yung mga demonyo, alam nila, dahil sa malaking karanasan nila, sa mundong ito, alam na nila, makakonject, makaspeculate na sila, conjecture. No?
So it is a demonic illusion and you or human intuition. Mm. Pero yung mga banal, mga kapatid, may gift talaga. Supernatural knowledge because of the grace of God that they receive every day. Living the grace of God. Yung mga banal, i-promote natin. Hindi yung nagbanal-banalan lang. Mm. Saint Augustine explains that only God truly knows the future. Only God truly know the, knows the future. Mm. What pagans called psychic or divinatory. Mm. Mm. In his view, either fraud or demonic mimicry. Mm. Mimicry. Mm. Authentic insight, prophecy, word of knowledge, discernment of spirits comes from the Holy Spirit, not human psychic ability. Mm. So talikdan ang angay talikdan, bahala mong tanan, gikapoy nako og pas-an sa akong kinabuhi. <laughs> So J. Mawela. So magpray ka, kapatid, at huwag kang sumuko, kapatid. I-entrust mo sa Panginoon yung problema mo. Huwag kang sumuko. Ang Diyos nga eh, hindi sumuko para sa atin. Nagpakamatay siya sa atin. Hmm, tingnan mo yung cross, kapatid. Bring your pain to Jesus, kapatid. Huwag kang magwala uh, ng pag-asa. So, the church fathers, mga kapatid, itong divination and magic condemned. The church fathers is very consist are very cons- were very consistent, oppose all forms of astrology, sorcery, consulting the dead, fortune telling. These were seen as idolatrous. Mm, idolatrous. Mm. Since they place trust in powers not than God, not than of God, not that other than God. Other than God. So, mas naniwala pa sila sa kanilang anting-anting. Naniwala pa sila sa agimat nila kaysa Panginoon. Hindi po maganda yun. Mm-mm. Tertullian, in the year one hundred sixty to two hundred twenty-five, all superstition of magic and divination must be entirely rejected. Malinaw na malinaw yan, ha? Kung nakikinig kayo sa akin ngayon, kung may agimat kayo, may anting-anting kayo, you should reject it. Mm-mm. Approve ba ang online Eucharistic adoration? Kung wala namang, ano, kung wala namang kayong adoration chapel, pero malapit lang kayo, this should be actual. Hmm. Padre, unsay kasulti nimo, anang kita mo oy mang manggala sa atong misis. Kamusta na? Mangala ang atong misis. So, i-deliverance mo yung misis mo. Mm. <laughs> Gamitin niyo yung mga sacramental sa simbahan. Receive the sacrament. It is a greatest protection po. Yung internal conversion natin. Okay?
Bakit entirely must be entirely rejected? They are the work of demons which turn the soul from God. The Idolatria, mm, chapter nine by Tertullian. So true spiritual perception ang kinakailangan natin ngayon, mga kapatid. While the church fathers rejected psychic claims, they did not affirm, they did affirm a higher kind of perception. What they called spiritual discernment and illumination. Yung enlightenment, mga kapatid, galing sa ating Panginoon. Salamat, Father Darwin, nakaabot jud kog tan-aw sa imong live, Father Darwin. Salamat sa Diyos. God bless you, Father Darwin. Mm-mm. Si Sister Leah Tanghoy. No? Salamat, Sister Leah Tanghoy. So sabi niya dito, mga kapatid, this is not yung mm, this is not a natural power, but the grace of the Holy Spirit at work in the purified soul. Ano? Purified soul. Yung kaluluwa na nas, namumuhay sa grasya. Mm-mm. Ah, tingnan mo, kung hindi ka namumuhay sa grasya, delikado. Hindi yan a charism. It is psychic ability. The pure heart sees the invisible things of God. So, sino lang? Yung pure heart. Saint Gregory of Nicaea. Nyssa. Homilies on Beatitudes. Mm-mm. This seeing is what mystics like the Desert Fathers spoke of, not reading minds or telling for fortunes, but perceiving divine realities through prayer and asceticism and love. So, ito po, i-recommend natin yung mga banal. Mm, hindi yung parang banal. No. The fathers would say what that what people today call psychic ability has no place in Christian spirituality. True spiritual sight is the fruit of grace and purification. Not a personal talent. <laughs> Ano? Not a personal talent. It is an intimacy to God, to the grace of God. Na purified. Mm, it is not a personal knowledge or personal talent. It is the fruit of grace and purification. The Christian task is not to awaken hidden psychic powers, but to open the heart to the light of the Holy Spirit who alone reveals the truth. No, ang ganda nito, mga kapatid. Hindi to awaken the psychic powers, hidden psychic powers nasa atin, but to open our hearts to the movements of the Holy Spirit. It is not by the power of nature that we know God, but by the illumination of the Spirit of God. Saan yung Espiritu ng Diyos? Saan natin makikita yung aral ng Diyos? Sa simbahan lang. Wala nang iba. <laughs> Okay?
Ito yung advice natin sa banal na kasulatan. So, tingnan niyo mga kapatid ang connection sa teaching ng mga uh, mga church fathers sa aral ng sa salita ng Diyos. Okay. Dito tayo sa Deuteronomy chapter eighteen verse ten to twelve. Yung manghuhula, nirecommend ba ng simbahan? Ng salita ng Diyos? Pastor siya, ha? Hmm, tingnan natin. Hmm. Huwag, huwag may sinuman sa inyo na nanghuhula, manghuhula ng mga palatandaan o mangkukulam, sapagkat ang gumagawa ng mga bagay na ito ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Sinong nagsabi nito? Mismo ang Panginoon. Deuteronomy chapter eighteen, verse ten to twelve. Kung totoong hula yon, kapatid. Hmm. At alam nyo, hindi naman yun hula para sa akin, natural occurrence lang po yun. Pero kung totoong hula yon, sabi ng salita ng Diyos, kasuklam-suklam po yan sa Panginoon. Hindi po si Father Darwin ang sabi nito. Ang banal na kasulatan mismo. Oh, tingnan nyo, Deuteronomy chapter eighteen, verse ten to twelve. Dito naman tayo sa Leviticus. Si John Lee Aporto. First time jud na ako kita sa imo live, Father. Ganahan jud ko maminaw dre. Oh, salamat kaayo. At sana po i-subscribe din ninyo yung YouTube channel natin, ha. Mm, YouTube channel natin, punto por punto, para man, marami pa tayong maabot mga kapatid. Mm, unsay angay na akong buhaton, Father? Makigbulag ko sa ako live-in kay dili nako gusto makasala. Mm. Dili nako gusto makasala kay dili nako gusto makasala dayon iya ko gikulata. Mong ayo, dili man pwede makasal kay usa ka bulag sa ako bana nga pinakaslan nako. Uh, dayon karon makigbulag nako sa ako live-in kay dili nako gusto makasala kay iya ko gikulata. Ipagdasal mo yung live-in mo and then makonverted kayo dalawa. Okay? Oo. So gawin mo ang dapat gawin and then hindi dapat dahil sa galit natin, dahil sa conversion natin. So ginagawa na mo yan dahil iniibig natin yung sarili natin, iniibig natin ang Diyos, iniibig din mo yung live-in mo. Okay? Thanks, Padre, kay naay pare nga sama nimo, si Joey Torrio, no, ipagdasal po lagi. So, dito naman tayo, Leviticus nineteen twenty-six, huwag kayong maghuhula o magpalagay ng mga palatandaan. Leviticus nineteen twenty-six. Malinaw na malinaw yan, ha. Hindi yan salita ko. Salita ng Diyos yan. Mm-mm. <laughs> Dito naman tayo sa ano, <clears throat> ito, sa New Testament. Okay.
Oh, Isaias muna tayo. Isaias eighteen, nineteen, twenty. Kapag sinabi nila sa inyo, kumonsulta kayo sa mga manghuhula at sa mambabarang, hindi na dapat ang bayan ay kumonsulta sa kanilang Diyos. Hmm. So doon na sila kumonsulta instead sa Panginoon. Isaiah chapter eight, nineteen to twenty. Ito yung babasahin natin ang uh, gawa sa, sa New Testament po. Gawa sixteen, fifteen to eighteen to nineteen. Basahin natin ha. Ito po, very essential po ito. Uh, nakaabot yun ko sa imong live, Father. No? <laughs> At sana i-share nyo po. At uh, kindly visit po sa ating YouTube channel din ha. Hmm. And then, uh, subscribe din kayo doon. Okay? So matapos siyang mabigyan, mabinyagan, Gawa sixteen, fifteen, nineteen, humingi siya sa amin at sa kanyang sambayan, sambahayan na manatili sa kanila. Pinilit nila niya kaming manatili at tinuruan namin siya at ang kanyang sambayanan. Nang kami ay maglakad sa palengke tuwing araw ng Sabat. Hmm, nakatagpo kami ng isang babaeng alipin na may espiritu ng paghuhula. Oo, pwede siya makahula. Nang nag, nagdadala ng malaking kita sa kanyang mga Panginoon sa pamagitan ng paghula. So may alipin na babae, mga kapatid, na may espiritu sa panghula. Hmm. Na ngayon, ano ang ginawa ng mga apostol? Hmm. Siya ay sumunod kay Pablo. So itong alipin na may espiritu na manghuhula, paghuhula, tingnan natin ang kasunod. seventeen. Siya ay sumunod kay Pablo at sa amin at umiyak. Ang mga lalaki na ito ay mga lingkod ng Diyos na makapangyarihan na nagpapahayag sa iyo, sa inyo ng daan ng kaligtasan. So nag-affirm pa ni Apostol San Pablo. Pinupuri pa nila niya si Apostol San Pablo, itong alipin na may espiritu sa paghuhula. Hmm. Pinatuloy niya ito sa loob ng maraming araw. So laging tagasunod ito ni San Pablo. Kung saan si San Pablo, nandun din siya. Ngunit si Pablo, na nababahala, ay sumabi sa espiritu, sa pangalan ni Jesucristo, lumayas ka. Ini-exorcise si San Pablo. Itong babaeng ito na nanghuhula, lumayas ka. At lumayas ang espiritu sa kanya sa oras na iyon. Nang makita ito ng kanyang mga alip, uh, agalon o Panginoon, na wala ang kanilang pag-asa sa kita mula sa kanya. Mm. At hinuli si Pablo at si Silas at dinakip sa publikong lugar. Kinulong si Pablo dahil pinalayas niya yung espiritu sa paghuhula. So mag-ingat po kayo sa mga manghuhula, ha?
Yung espiritu sa paghula, kinakast out ni San Pablo. Mm. At sa mga hindi pa nakasubscribe mga kapatid sa YouTube channel natin, ay ni-subscribe at manood din kayo sa mga latest natin na video dun ha. Pakiusap po. At marami, para marami tayong matutulungan po. Hindi lang kayo manood dito sa live natin, sa Facebook natin. Manood din kayo sa YouTube channel natin ha, Reverend Father Darwin. At subscribe din kayo. Para sa pamagitan yung panunood, sa panunood lang ninyo. At kung maaari, makapanood din kayo sa YouTube para marami tayong matutulungan ng mga kaibigan natin. Okay? At uh, maraming salamat. Adyo gani. Mm, kay napari ka pa rin, no? Kay daghan kaayo mi na enlighten about Catholic doctrine. Daghan kaayo ka natabangan ba si Jovito yun. Salamat sa Panginoon po. So, dahil magkakasal ako alas tres, ang oras tayo po, eleven, so no? eleven or twelve. Pupunta na kami sa lugar o sa parokya kung saan tayo, doon tayo mag-celebrate uh, ng sa misa natin. So, nag-comment lang tayo ni Pastor, uh, ano, Pastor Perez Indi, mga kapatid. Pastor Perez Indi. Mm-hmm. <clears throat> At salamat po sa inyong panunood, ha. At salamat din sa mga star senders natin. Okay? Mm-hmm. So, good morning po, Father, watching from Placer, Masbate. Si Anisha Oro Inok, lagi itong nanonood sa atin. At salamat din sa mga star senders natin. Si Christine Soronio. Ipopost ko po sa this Saturday yung mga star senders natin. Ipopost ko isang beses lang every week po, every Saturday po. Uh, magpapasalamat po tayo sa mga generous star senders natin. Okay po. Uh, tatapusin natin isang panalangin. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. The kingdom come, the will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is your fruit of the womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, to us in the beginning is now, never shall be, world without end. Amen. And then mga kapatid, uh, ito ha, so ang summarize mga kapatid, yung mga santo may prophecy din sila. At yung prophecy nila ay supernatural knowledge yun because they live in grace. It is the fruit of grace. Uh, it is a purification of their soul. Kung yung visionary ay hindi purified, at nakikita natin yung buhay nila, na hindi naman naayon sa simbahan, it is a psychic po. It is a psychic ability po. Okay? So, Fighty Maria, Tatak C F D with a humble heart po. God bless.